Uh, hindi ko akalain na marami palang makaka-relate sa viral post tungkol sa misis ng O F W na umalis para magtrabaho abroad. Pero sa abroad, iba na pala tinatrabaho niya. Ako si Felma. Kwento ko yung naging usap-usapan online. Isa akong babae na, na nagtiwala sa pagmamahal ng ka-live-in partner niya. Hindi pa kami kasal noon. Bumuo kami ng pamilya. Tatlong anak namin. Bago siya umalis ng abroad. Maganda naman yung usapan namin. Madalas naman yung komunikasyon namin. Pero hanggang... Hanggang tinabangan na lang siya sa akin. Hindi na niya sinasagot yung mga tawag ko. Nalaman ko na lang may nabuntis siyang iba. Yun ang pinakasalan niya. Gumuho yung mundo ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Gulong-gulo yung isip ko. Paano na? Paano na mga anak namin? Paano ako makakapag-umpisa muli? Pero gagawin ko yun para sa mga anak ko. Jeff, Anding, Colleen, mga anak ko. Sa inyo ako huhugot ng lakas ng loob para lumaban.
At para sa lahat ng lumalaban na katulad ko, kapit lang po tayo. Kapit lang po tayo.